fifty pesos lang tumpok dyan.
Kwenta!
Tunsoy, fifty pesos.
Hulugan!
Gulyasan, two hundred kada isang kilo. Tumaas na po yung ating gulyasan mga kabindor.
Kwenta lang yan, madami na yan.
fifty pesos. Yung ating tumpukan, fifty pesos.
Kwenta, madami na. Kwenta, madami na.
Pa, singkwenta lang yan.
fifty pesos. Flying fish.
Sariwa, pangkilaw, pamaksiw ya.
Ayan po yung ating flying fish. Ayan, meron din po tayo rito. Sapsap, fifty pesos. Sapsap. Meron din tayong galunggong, fifty pesos din ang itong galunggong. fifty pesos kada tumpok. Ayan, meron din po tayong one hundred kada isang tumpok. Meron tayong bangus, one thirty kada isang kilo. Ay, isang piraso. Meron din po tayong one forty kada isa. Tapos meron po tayong ano, one sixty kada isang kilo. Ganda naman ang galunggong ngayon. Magkano, magkano kilo niyan? two forty kada isang kilo. Mayroon din po tayong balsa. one hundred fifty kada isang kilo balsa. Balsang galunggong.
Lalaki ng
Meron din po tayong pandaing, one twenty kada isang kilo.
yung pinapaksiw. Eh! Oh.
Ayan, dito po may fifty pesos din po tayo kada tumpukan.
Ano ba tinda mo?
Meron tayo rito ano, ah, dalagang bukid, bilog. Yan, one hundred po kada isang tumpukan.
Ay!
fifty pesos yung ating tonsoy, fifty pesos kada isang tumpok. So meron din po tayo ritong sapsap. fifty pesos din po kada isang tumpukan nating sapsap. Ganda po ng ating sapsap. Magkano dyan ya? one hundred kada isang tumpok ng ating galunggong. Kada isang plato, one hundred po kada isang plato niyan. Dito meron tayong fifty pesos kada tumpukan. fifty pesos. Sapsap at saka lapad. Pinto na. So meron tayo rito ano, uh, tonsoy, seventy kada isang kilo. Ayan po yung ating tonsoy. So ito po yung ating gulyasan. two hundred po kada isang kilo niyan. Yan po yung ating gulyasan. Ayan po, napaka-presko po yung ating gulyasan ngayon. Gulyasan tambakol. Ayan po, sariwan tuna. Bluefin tuna. Yan po yung ating bluefin tuna. one hundred eighty kada isang kilo. Din po tayo ritong bangus. one sixty kada isang piraso. Yan, meron tayo sixty kada isang piraso. Meron din po tayong nasa banyera, fifty pesos po kada isang piraso niyan. Dito rin po, meron po tayong one fifty kada isa. Ayan, meron po tayong bluefin tuna, one hundred eighty kada isang kilo na ating bluefin. Ayan, meron din po tayong ano, ah, pusit kalawang, pangkalamares, one seventy kada isang kilo. Po tayong ano, ah, ano, pampano white, three hundred ten po kada isang kilo ng ating pampano white. Ayan po yung ating pampano white. three hundred ten. Ayan po. three hundred ten po kada isang kilo niyan. Ating pampano white. Po yung ating per kilo ng ating Batangas tilapia. Ayan po, one hundred ten. Bakit dalawang price?
one hundred, one ten. Medyo mura lang yun.
Ah, magkaiba ng presyo. So, ito po yung kabila niya, one hundred kada isang kilo po niyan. Tapos dito po sa kanyang ano, kabila rin po, small, one hundred ten kada isang kilo ng ating Batangas tilapia. Abang mura pa po. Sige po, punta po kayo dito sa Batangas, ano, Malabon Fish Market.
Kuha ka natin, sandaan. Huwag mo mura.
Meron tayong bangus dagupan rito. one hundred sixty kada isang piraso. Ayan po yung ating bangus dagupan. one hundred sixty po kada isang piraso. Yan ang ating bangus pang-ihaw. Dito lang po yan sa Malabon Fish Market. Ayan po. Meron din po tayong pusit-pusit pang calamares, one hundred eighty kada isang kilo. Meron po tayong ano, uh, medium size na yellow pin tuna galing Zambales. three hundred twenty po kada isang kilo niyan. Ayan. Sariwa rin po yan. Pwede po yan pansabaw at sa pang-kilaw. Ayan po. three hundred twenty kada isang kilo niyan. Merry Christmas! Magkano bangos dagupan natin natin, Ate Noy? Meron po tayong bangos dagupan dito. Medium size, two hundred po kada isang kilo.
Na lang marami akong barya.
Ito Batangas tilapia mo, magkano?
three seventy.
Tilapia mo, magkano?
one fifty.
Tumaas.
Mataas pa kahapon pa one fifty lon. five two yan. Ah, ito one ninety.
one fifty kada isang kilo ng Batangas tilapia.
Anong gagawin?
Ayan. Tapos yung ating gulyasan, two hundred twenty kada isang
Mura yung tinda ko, kuya. Hindi na ako nagtutos twenty.
So, mayroon tayo rito ano, uh, sagisi. one hundred sixty kada isang kilo ng ating sagisi. Ayan yung bubuli natin. Ay yung ano, uh, biluan. Eh, dalawang lima. Magkano sa biluan mo? two hundred kada isang kilo ng ating biluan. Ayan po yung ating biluan. Bangos natin, two hundred kada isang kilo ng bangus. Dagupan. Ayan po. Mayroon po tayong one hundred fifty kada isang piraso. one sixty ang kada isang piraso. Ayan, meron tayong talakitok, two hundred kada isang kilo ng ating talakitok.
Huli mo, pre. two hundred?
one eighty lang. Nagwa one eighty
Ah, one eighty kada isang kilo ng bubuli. Ayan po yung ating bubuli. Yung sagisi din natin, one eighty din po kada isang kilo ng ating sagisi. Yung talakitok mo.
three hundred.
Ayan.
two forty.
Meron tayong ano, talakitok, two hundred po kada isang kilo. Dito, three hundred kiloan.
two forty na lang.
two forty. Dito sa dalaga mo, two hundred kada isang kilo ng dalaga.
two hundred na rin dyan.
Ay, yung lapo.
Ah, two forty.
two forty ng ating lapo. Ayan, three hundred kada isang kilo. Ayan. Mo, pre. two twenty kada isang kilo ng ating gulyasan. Ayan po yung ating gulyasan, two hundred twenty. Mayroon din po tayong sapsap dito. Ayan to, one fifty pesos kada isang tumpok ng ating sapsap. Sariwa po yung ating sapsap. Yung bangus dito. Saka gulyasan. Ayan, gulyasan niya, two hundred twenty po kada isang kilo. Timagi, magkano tilapia mo? one twenty. Dito sa tanigi mo?
three fifty.
three twenty tanigi. Yung bangus mo, magkano? Ba, two hundred. three twenty ang kilo ng kanyang tanigi. Meron tayong gulyasan rito, one hundred forty kada isang kilo. Ayan, may malaki rin po tayo, two hundred kada isang kilo. Po, three hundred eighty kada isang kilo. Yan, meron tayo. Kaya, meron tayong bisugo rito, two hundred ang eighty. two hundred eighty kada isang kilo. Meron din po tayong bangus dagupan, one hundred fifty kada isang piraso. Meron din po tayong hipon dito, small size, four hundred sixty. Yan po ay good.
Ulo ka talaga eh. Gutom pa kita, Alex eh.
Mayroon tayong bagos dagupan dito, pantumpok. one hundred sixty kada isang kat-, ah, isang tumpok. Tatlong piraso kada isang tumpok. So, mayroon din po tayo dito per kilo. one hundred sixty kada isang kilo. Pero yung tumpukan po, one hundred sixty kada tumpok. Tatlong piraso. Meron tayo ditong Batangas, one hundred twenty kada isang kilo. Meron din po siyang tumpukan, one hundred.
O, hindi ah. Sandaan lang tumpok, one twenty yung malalaki.
Pero yung per kilo, yung per kilo niya po is one hundred twenty kada isang kilo. Yung kanyang tumpok, sandaan lang po.
Hoy, Batangas yan. Mura lang ako magbenta.
Yan, yan po ngayon ang sitwasyon natin dito sa Malabon. December twenty-three, twenty twenty-four. Ayan po, medyo po nagtaas po ngayon ang ating mga isda, ang mga pamininda nating isda. Mura lang po ang mga panumpukan kasi lagi naman po talaga may tumpukan tayo. Yan po ang pinakamura ngayon. Pero po yung mga isda nating pang-ihaw, panghandaan po natin, medyo tumaas po talaga yung ating mga paninda ngayon.